Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Nandito na naman po tayo sa ating isang spell upang tayo ay tawagan ng ating mahal. Upang siya ay tatawag agad-agad sa atin. Habang ginagawa mo ito, tatawag siya sa inyo. Basta po kayo <clears throat> ay may buong tiwala dito sa gagawin natin ito. Sa oras pa lang na ginawa, pagkatapos na pagkatapos or kahit hindi pa po kayo tapos, ay tatawag po agad siya sa inyo. Yung mga taong hindi na po nagpaparamdam. Pwede po ito sa inyong karelasyon, pwede po ito sa inyong mga anak na hindi na nagpaparamdam, sa mga kapatid o sino mang taong gusto nyong magparamdam sa inyo ay pwedeng-pwede po natin itong gawin. Basta po magtiwala lamang po kayo sa ginagawa ninyo, mag-focus po kayo at tiyak po talagang magtatagumpay kayo sa oras po na ginawa natin ang spell na ito. Ngayon po, ang atin po lamang kailangan ay isang kandilang puti. Kahit po medyo maliit dito ay mas maganda. Kahit po medyo maliit dito ay mas maganda para mabilis matunaw. Kailangan din natin ng glass na baso, kristal po. Kristal na baso po ang ating kailangan. Kristal na baso. Tubig. Kailangan po ang tubig ay hindi po galing sa gripo. Kailangan po ang tubig na inyong gagamitin ay mineral water. Spring water po ang ating kailangan. Kailangan din natin ng asukal, white sugar. Kailangan din natin ng white sugar. Kailangan din natin ng kutsara. Dapat yung kutsara nyo stainless para po maganda ang tunog dito. Stainless po dapat ang gagamitin. Dalawang puting papel. Puting papel po. Hindi po pwede ang may stripe-stripe. Plain white po lamang ang ating kailangan. Ballpen, kailangan din natin. Kulay blue po ang kailangan natin. Walang ibang pwedeng kulay na maaaring gamitin kundi kulay blue po lamang. Okay po. Ngayon po, ang una nating gagawin ay sindihan natin ang ating <clears throat> kandila. <clears throat> Excuse me, <coughs> excuse me. <clears throat> Pag nasindihan na po natin ang ating kandila, ilagay po natin ito sa ating harapan. Ilagay natin ito sa ating harapan habang nakasindi ang ating kandila. Pagkatapos, pag ilalagay na ito sa ating harapan na nakasindi, ay kuhanin po natin ang ating baso at ibuhos natin dito ang tubig.
Ayan. Ayan, ganyan po. Ganyan karami ang tubig, ganyan. Itabi po natin ito sa nakasinding kandila. Dapat po nakasindi ang kandila ng ganyan, magkatabi sa baso. Pagkatapos ay kuhanin po natin ang papel. Bago po tayo magsulat sa papel, tanggalin po natin ang bawat gilid ng ating papel. Lagi ko po yung sinasabi, tanggalin po natin ang bawat gilid po ng ating papel gamit po ang ating mga kamay. Gamit po, wag po kayong gumamit ng gunting, gamit po lamang ang inyong kamay. Ayan. Ngayon, pag ayan po, okay na. Ang gagawin natin dito ay isusulat mo ang iyong kumplitong pangalan. Ikaw na gagawa, isusulat mo ang iyong pangalan. Halimbawa, si Marie Ramos. June 10, 1983. Ayan. Si Marie Ramos, June 10, 1983. Tapos sa isa, ganun din ulit, tatanggalin natin ang bawat gilid gamit po ang inyong mga kamay. Ito po ay upang mailagay natin ang ating enerhiya sa ating papel. Okay po. Dito sa isang papel ay ilalagay naman natin, isusulat naman natin ang kanyang pangalan. Gumamit lamang po ng blue ballpen. Halimbawa, siya ay si John. Si John <clears throat> de la Paz. Okay. John de la Paz. Ayan. Ipinanganak siya noong May 1, 1980. Ayan. Si John, 1980. Ngayon, kuhanin mo ang papel na sinulatan mo ng iyong pangalan. Anong gagawin natin? Ilagay natin ito sa papel. Kahit maliit lang po dito guys ha, ay okay lang. Para po magkasya siya sa ating baso. Kahit maliit lang po dito ay okay lang. Ayan. Ilagay po natin ito sa ating baso. Ayan po. Pagkatapos, ano po ang gagawin natin sa kanyang papel? Ikuskus po natin ito sa ating mga palad. Ikuskus po natin ito sa ating mga palad. Ilagay po natin ang ating enerhiya dito habang binabanggit natin ang kanyang pangalan. Halimbawa siya si John de la Paz. John de la Paz, ikaw ay tatawag sa akin, magte-text sa akin, ikaw ay magpaparamdam sa akin. John de la Paz, ikaw ay tatawag sa akin, ikaw ay magpaparamdam sa akin. John de la Paz, ikaw ay tatawag sa akin, ikaw ay magpaparamdam sa akin.
Hanggat nafe-feel mo na ang iyong enerhiya na sinasabing siya ay tatawag na sa inyo. Pagkatapos, sige lang po kayo ng sige hanggang sa ma-feel mo na po na ang iyong enerhiya ay napuno na ng enerhiya ang ating papel. Pagkatapos, ilagay po natin ito dito sa baso. Isasama po natin ito sa baso. Ngayon, anong gagawin natin? Kukuha tayo ng, bago po tayo kumuha ng tawag nito asukal, ay katukin po ninyo ang baso pag ganito. 1, 2, 3. Ayan. Pagka naganyan niya na po, kukuha po tayo ng 7 kutsara ng asukal. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ngayon, pag nalagay po natin ang asukal, ay ikatok po natin muli ang kutsara ng 3 beses. 1, 2, 3. Pagkakatok po, ipasok ang kutsara at halu-haluin mo itong mabuti. Habang hinahalo-halo mo, mag-focus ka sa taong ito. Pakaisipin ng husto ang taong ito. Ulit-ulitin ang halo habang ibinabanggit mo ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan. Halimbawa, si John de la Paz. John de la Paz, ikaw ay tatawag sa akin, ikaw ay magpaparamdam sa akin. John de la Paz, ikaw ay tatawag sa akin, ikaw ay magpaparamdam sa akin. John de la Paz, ikaw ay tatawag sa akin. Ulit-ulitin po ninyo iyon habang hinahalo mo ito. Hanggat kaya mong ulit-ulitin, ulit-ulitin mo po. Sige lang ang ulit mo hanggang sa siya ay magpaparamdam sa'yo. Gawin po ninyo ito guys nang may buong tiwala at tinitiyak ko po sa inyo na kayo ay magtatagumpay. Ano po ang gagawin nito? Itatabi lang po natin ito sa kandila. Hayaan po natin na matunaw ang kandila. Hayaan po natin na matunaw ang kandila at habang hinihintay ay ulit-ulitin po ninyong itong haluin at banggitin ang kanyang pangalan kasunod po ng inyong hiling. Ulit-ulitin niyo pong haluin, banggitin ang kanyang pangalan at ang iyong hiling hanggang sa tuluyang maupos ang kandila.
Pag naupos po ang kandila, ano po ang gagawin natin dito sa tubig na ito? Maaari po ninyong itong i-flush sa inyong mga bowl or maaari ninyong itapon sa inyong lababo or maaari po ninyo itong itapon sa labas. Pero mas maganda na po kung i-flush na lamang po na lang natin ito sa ating mga toilet. Gawin po ninyo ito ng tama at tinitiyak ko po sa inyo, kayo po ay may tiwala, may buong tiwala sa inyong ginagawa, at tiyak na po talaga ay kayo ay magtatagumpay po. Okay po. Yun po lamang. Magandang gabi po sa ating lahat at sana po ay nag-start ng ating unang araw ng linggo ng isang magandang araw. Maraming salamat po. Pwede nyo po itong gawin anytime at any day. Kahit anong oras, anong araw, ay pwede po ninyo itong gawin. Yun po lamang at magandang gabi po.